Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? So magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagbalik dito sa aking channel at sa lahat ng sumusuporta, ng patuloy sumusuporta dito sa aking channel. Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. Okay, checking energies tayo. Maraming salamat po sa mga kliyente natin na bumabalik, nagdadala ng mga kasama. Maraming salamat po. Three Pentacles, Queen of Cups. Oh, okay. Meron ako nakikita dito parang nadala sa bugso ng galit, sa bugso ng damdamin. Siguro yung person mo hindi lang niya masabi pero parang may something tampo siya. Okay, so parang nasisense natin dito na parang ano siya eh, hindi niya nasasabi sa'yo kung ano yung nararamdaman niya. Okay, so dapat talaga magsabi siya, 'di ba? Kung naiintindihan ko naman kayo, yung minsan napapuzzle din kayo sa mga person ninyo. Ito yung mahirap. Meron na palang something pero yung kilos kasi kapag kasi hindi natin bino-voice out, linalabas, yung actions kasi toward sa atin ay naiiba. 'Di ba? Sa mga alam yan. Okay, so doon tayo sa ano, sa siguro may nasabi ito sa'yo ng hindi mo gusto. Okay, may involved na money. May involved na money, medyo parang hindi ko alam kung nalustay mo ba yung pera niya o nalustay mo yung pera o nalustay niya yung pera mo. But meron pong involved dito na pera. Possible meron silang pinag-awayan na kayamanan, ari-arihan, family issue. Okay? Meron po. Baka po meron. Okay? Possible kasi meron talaga. Tingnan muna natin. Ito pa tayo tapos. Okay. So, Page of Cups and Two of Pentacles and the Hermit and Four of Wands and Seven of Wands. Okay. I think ito yung tao na parang seloso. Seloso, laging nagagalit, laging parang, minsan naman iba, parang walang pakialam, walang, napapuzzle ka sa kanyang ugali. Okay? Pero sa totoo lang, akala mo hindi ka niya mahal. Pero ikaw yung pinili niya. Some of you is kasal na. Yung iba sa inyo naman, maring live-in. Diba? Hindi ka naman niya liligawan kung hindi ka niya minahal. Okay? But alam ko yung iba sa inyo, karamihan sa inyo, naiisip ninyo parang pera yung habol sa inyo. Parang something Alam mo yun? Okay? But, hindi ka nun minahal ka niya kasi si Page of Cups nandyan. Okay? Actually, ikaw yung pinili niya nung siguro, nung liniligawan ka niya, meron siyang isang optional. Okay? So, ikaw yung pinili niya. Naging kayo. Okay? So, yung iba, inabot ng kasalan. So, yung nararamdaman mo kasi parang mahal pa ba ako or minahal ba talaga ako ng tao na ito? Okay? Minsan, nakakapagsalita pag nag-aaway na kayo ng sobra or masasakit yung nasasabi ninyo. So, nagkakahamunan ng hiwalayan. Okay? Ang lamat kasi talagang mahirap yan tanggalin eh. Mahirap anuhin yung lamat. Okay? But, huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang na laging walang relasyon na perfect. Laging dadan at dadan sa problema. But itong lamat na ito, kapag hindi po ito nyo inayos, may possible po na talaga maghiwalay kayo. Okay? So, sa mga nagsasama, mag-ingat-ingat po kayo. Okay, Ace of Cups and the Lovers. Meron kayong Knight of Pentacles. Oh, Five of Pentacles. Ay, oo, Five of Pentacles. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And Eight of Cups. Okay. So, gusto mo din ata makipaghiwalay sa kanya eh, kasi parang punong-puno ka na, galit ka na. Okay, parang, ano eh, parang, minsan kasi selfish yung person mo. Okay, pag may pera siya, sa kanya lang. Pag may pera ka, alam mo yun, parang wala siyang pake sa'yo. I think na, minsan nagsiselo siya, pero hindi na yung dating katulad ng nararamdaman mo, yung hinahanap mo sa kanya na you are so very special. Yung pinaparamdam niya sa'yo na kung gaano ka ka-importante. Well, sa relasyon kasi talagang yung mga magagaling lang yan sa una yung mga yan eh. 'Di ba? Kaya kapag yung mga nagliligawan dyan, yung mga nanonood sa atin, nagliligawan, nako, sulitin nyo na. Yan yung stage na dating pa lang kayo. Nagkakakilala. Pero alam nyo, sa totoo lang, makikilala ninyo yung person ninyo kapag makasama nyo na sa isang bubong. Doon na kayo magkakakilala. Masasabi nyo talaga na, ay, hindi ko pa pala siya kilala. Even though 10 years na kayo magkarelasyon, hindi ko pa pala siya kilala. Yung mag-boyfriend-boyfriend kayo, boyfriend and girlfriend, pagdating, pag nagsama na kayo, doon mo na masasabi na hindi ko pa pala ito kilala. Even though na 10 years na kami, high school pa lang, o elementary, or kapitbahay mo ba yan, o ano, diba? May mga ganun, diba, sa mga karelasyon. Okay? So, See the World. Oh. Mukhang yung iba sa inyo ay malaki ang nambag mo sa person mo. Kung hindi man pera, emotional support, okay? Wala siya sa posisyon niya kung wala ka. May kinalaman ng pera, may kinalaman din yung emotions, okay? Huwag niyo maliitin yung sarili niyo kasi kahit yung pagsimpleng support lang natin sa tao, kasi naniniwala ka na kaya niya, okay? Huwag niyo maliitin yung kahit wala kayong pera. So, yung iba naman sa inyo talaga nagsunog pera. Okay, pag-apply, ano ba? Pag-aral, luho niya, yan. Kasi may kinalaman dito, yung overall cups niya talaga is flowing. Okay, Knight of Swords and someone's talking. Yeah. Someone's talking, meron akong nakikita dito na parang hindi ko alam you're dealing with the water sign or ano, air sign, pwede. May nakikita tayo dito na traveling, possible traveling, or may surprise, something. Natuwa siya sa surprise niya, may gagawin siya. Okay? Namimiss naman niya na makita ka. Namimiss naman niya na makasama ka. Meron ako nakikita dito parang excited makisex ka. Makasex ka, sorry. Okay, meron din ako nakikita dito na parang someone from the past person na nagmamasid-masid sa'yo. Maring may ex-person ka na hindi pa totally naka-move on. Okay? So, may ano eh, may paglalakbay, may nakikita ako na parang, ano siya eh, parang mabilis na balita din. Okay, so maganda kasi ang Three of Wands na yan. Kumbaga, yung iniintay mong balita ay mangyayari, paparating na. Okay? So, yan ang energy ng person mo. Tingnan muna natin kung ano yung expectations natin, ano. Four of Cups. Okay. So, siguro yung iba sa inyo gusto makipag-away, makipag-kalas, yan, makipagkalas, alam mo yun, mag-call off, pagod, someone hindi pa makamove on sa inyo, maring itong person mo or siya. Parang ano, hindi naman niya kayang mawala ka sa buhay niya. Kahit ganun siya ka-stricto, mahirap kausap, parang feeling mo minsan, mahal pa ba ako nito? Ba't parang binabastos na ako lagi? Yan. Hindi niya pa rin kaya eh. Hindi niya kayang mawala ka sa buhay niya. Yan ang realidad. Okay? So, yan ang readings ninyo. So, tingnan natin kung ano yung Oracle deck. Sasang-ayon ba yung Oracle deck sa inyo? Ano yung nararamdaman ng person niya ngayon sa mga nanonood ngayon sa akin?
I need you to let go each other. Okay. So, hindi sumangayon si Oracle deck ninyo, ano? Meron kasing ganun. Talaga magkalaban yan si Tarot at saka si Oracle deck. So, we need to let, ano to? We need to let each other go. Okay. Pero dito, hindi niya kayang humiwalay. Hindi kanya kayang hiwalayan. Okay? So, siguro, gaya ng sabi ko sa inyo, nakakapagsalita sila, maghiwalay na tayo, maghanap ka na ng iba, baka ganito, ganito, di ba? Nakakapagsalita sila ng ganon. So, ibig sabihin, nasa gitna siya eh. Dalawang feelings ang nararamdaman nito. Okay? Pero, you and I were too young. Oh, okay. Baka meron ditong bata pa, hindi nyo pa sa tingin ko na naabot yung mga pangarap ninyo. Okay? O, yung iba sa inyo, meron naman lalaki, akala nila bata pa sila, binata pa sila, pero yung edad nasa 30 plus na. Diba? Naglalaro-laro pa sila. Alam mo yun? Hindi pa sila nagseseryoso sa buhay nila. Parang ang hirap ng ganon. Okay? Napakahirap. Okay? So, tingnan natin kung ano yung... So, yan ang energy ng person ninyo. Tingin ko naman ay parang hindi niya kaya mawala ka, pero nag-iisip siya minsan parang kailangan niyong maghiwalay. Parang pag ganon-ganon siya. Okay? Pero, meron din lumabas dito na someone person from the past na stalking. Okay? Positive pa rin to. Kasi, ano eh, we're too young. Yan, may nasabi siyang parang napakabata nyo pa. Yung iba naman may nakikita naman talaga ako na sabi ko sa inyo, lagi magkalaban yan si Oracle at saka si Tarot. Lagi yan silang magkalaban. I'm starting to understand to our connections. Okay. So, long distance relationship, maaaring nandyan, nasagap kayo. Nakita kayo. So, possible na yung lamat or yung oras ninyong dalawa, magkaiba. Or napaka-busy. Busy-busyhan. Ikaw nanonood ka. Siguro busy-busyhan ka na. Okay, pinaparamdam mo dito sa tao na ito parang, kaya ko din mawala ka. Yung mga ganun na, no, pakiramdam. Okay? So, Ten of Cups. Ten of Cups, meron akong nakikita dito na parang, ready siya kumbaga. May mga plano ka na hindi mo natuloy. Hindi mo siya natuloy, hindi mo siya nagawa kasi meron kang mas inuna. Okay? Meron tutuloy at tutuloy. Siguro, hindi ko alam kung anong plano mo na baka may lakad ka, magta-travel ka. Okay? Or kausapin siya. Siguro may nag-advise sa'yo ng kaibigan mo or family. Okay? So, may nasisense ako dito na parang Matutuloy ang lakad mo nito. Gagawa at gagawa mo ng paraan. Medyo magulo, no? Medyo magulo talaga. Meron kang Five of Wands and Seven of Pentacles. May nakikita ako parang mag-growing, magiging busy-busy po kayo. Itong week na ito or itong month na ito. Happy Chinese New Year, mga mahal ko. Maraming salamat, okay? Nag-alay na ba kayo? Nagbigay kayo ng food sa inyong mga kaibigan, sa atin, para magpasok ang positive chi, okay? Yung mga prutas ninyo, dapat kompleto po yan, okay? May tikoy na po ba kayo? Meron na po ba kayong mga kakanin? Yan, okay? Okay, and Three of Wands. Meron tayong Seven of Swords. Very, very emotional ang nararamdaman mo ngayon. Pagod. Minsan parang ubos na yung luha mo. Napapagod ka na. Parang ano eh, parang hindi mo na nakikita yung importante pa ba ako? Meron kang tinatanong ganun sa sarili mo. May worth pa ba ako? Yan. Para kasing hindi eh. Yun ang nararamdaman mo ngayon. Gusto mo siyang tumalikod sa kalungkutan na yan, sa mga nangyayari na yan. Gusto mong mawala, gusto mong umalis. Kaso saan? Yan. Yan ang tumatayong balahibo ko sa inyo. Promise. Ayan o. Promise. Nawa po ako sa inyo. Kasi parang ang lungkot, lungkot, lungkot ninyo na. Ceasefire. Pagod ka na eh. Pagod ka na magmahal sa taong parang hindi naman sinusuklian yung pagmamahal mo. Pagod ka ng umintindi, umunawa sa lahat ng bagay. Napapagod ka na sa kakaisip. Kung ano ba ning mali ko, ano ba yung nagawa ko, bakit kailangan namin itong pagdaanan. May nakita ako, mukhang yung iba sa inyo, pinag-uusapan yung kasal kung hindi po kayo kasal, ha? Kung hindi po kayo kasal pa, may nakikita ako dito na parang pinag-uusapan ninyo na at hindi ito ata natuloy. Okay? So, ayan no. Matatapos din yan kung ano man yan nararamdaman mo. You're dealing with a person na parang ang pride, pride. Okay. Okay. So, see the Sun, si Emperor, and Six of Pentacles, and naka-reverse si a King of Wands.
Ayaw mo yung mga kilos niya ngayon. Alam mo yun? Nag-e-effort siya pero hindi mo na-appreciate. Parang feeling mo may something. Humihingi siya ng sorry sa'yo pero parang pinapatawad mo siya through bibig or salita pero wala sa puso. Okay? So, naayos niyo yung pag-aaway niyo, naayos niyo lahat, but ito yung katotohanan eh. You're in pain. Nasasaktan ka pa. Paulit-ulit yun. Alam mo yun, yung ex niya, yung ganito, yung ex-wife niya, yung mga ganito niya, yung ganito. Ay, ang dami. Diba? Minsan bigla ka nang kakabahan. Pero itong tao nito nagsusumamo naman sa'yo, humingi ng sorry, pinapatawad mo. Okay? Pero nakakaramdam ka ng parang hindi ka importante. Yan. Parang hanggang kailan ba to ganito ako? Mulat sapul na maliit ako, dalaga, nagkapamilya. Kailan ako magiging masaya? Yun ang tinatanong mo sa Diyos. Kailan ako magiging masaya? Pagod na pagod ka. Nararamdaman ko talaga yung energy mo eh. Actually, kaya ka sa tarot, kaya ka nandito sa tarot eh. Malungkot ka. Kaya ka nandito, nanonood dito sa mga ganito. Maaaring may makuha ka, messages, naghahanap ka ng, ano bang tawag? Angel signs. Diba? Minsan sinasabi para akong tanga. Yung iba sa inyo talagang hindi 100% na naniniwala sa tarot eh. Parang gusto mo lang na advice. Pero oh shit, natamaan ako nun ah. Parang excuse ah, sa YouTube. Bawal kasi magmura. <laughs> Sorry. So parang ay, natamaan ako ah. Parang yun doon mo nare-realize na nakakatulong ito sa'yo. Anyway, ang pagbasa po ng tarot ay yung pakikinood sa tarot ay makakatulong po sa inyo. Especially daily ano ninyo. Makakatulong po yan. Kami po ay gabay. Pero sa mga naniniwala lang po dapat. Pag hindi po kayo naniniwala, huwag nyo nga aksahin yung oras ninyo. Okay? So, may lakad, may masaya kang ano eh, may answer prayer kay napaka galing mo pa rin kahit alam mo nakikita. Grabe, sinubok ka ng pagkakataon. Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo, pero alam mo yung parang muntik ka nang mamatay. Nalulunod ka na sa mga kalungkutan, sa problema. Sunod-sunod yung mga nangyayari sa'yo eh. Naghahanap ka ng pamilya, yung pamilya mo, kakausapin ka lang kung may pera ka. Kakamustahin ka lang kasi may pera ka, may kaya ka, may kailangan sila. After nun, oras ng pagkatapos ng sahod, wala na. Diba? Yung mga kaibigan mo nakakahiya. May message ka lang kung may pera, kung may kailangan. Diba? Nakakahiya. Nakakahiya po talaga yun. Sobra.
Ay, so, soon mahanap yung kaligayahan mo mga madam ko, mga boss ko. Alam ko dito may mga senior na nanonood sa akin. Lumipas na kasi yung mga panahon ninyo na masaya kayo. Pero wag po kayong mag-alala. Yung mga matatanda dito nanonood sa akin, gumawa lang kayo ng kabutihan. May magandang paraisong nag-aantay po sa inyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Okay? Sa mga bata-bata naman, kumayod ng kumayod, kumayod ng kumayod kayo. Make your parents proud. Make your family proud, even though na hindi sila pumapalakpak sa inyo. Okay lang. Hindi naman lahat ng pamilya na sumusuporta. Hindi lahat ng kaibigan ngumingiti sa'yo tunay. Okay lang. Hindi mo naman sila kailangan eh. 'Di ba? Nasaan ka ba ngayon? Yung mga oras ba yon, yung dapang-dapang-dapa ka? Kasama mo ba sila? Hindi ba hindi? So, nag-success ka ngayon. Tingnan mo, Knight of Wands ka eh. Nag-success ka, ang layo ng narating mo kahit, example, DH ka lang. Nandiyan ka sa ibang bansa eh. Bakit may umambag ba sa'yo ng suporta? Wala. Diba? King of Cups. <sighs> Maniwala ka man sa hindi, pero mahal ka pa rin ng person mo. Okay, napakaganda po ng reading ninyo. Mashallah. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ngayon sa akin. Kung gusto niyo po magpa-reading, kung sa tingin ninyo makakatulong ito sa inyo, ito po ang aking Facebook account. I-message niyo lang po ako. Miley Tarot. Okay? Huwag po kayo mag-message dito dahil hindi po ako tumatanggap ng call. Dito po kayo mag-message sa Facebook account. Dito po ako nakikipag-usap sa inyo. Dito po kayo mag-book. 5 days ago, yan po ang aking Facebook account, 917 ang kanyang react. So, yan po ang cover. In-upload po yan ng June 4, 2023. 500 na react na siya. Okay? Nakikita niyo yung Facebook ko. Meron akong page, hindi ko ginagamit. Meron akong 2 accounts, hindi ko ginagamit. Ito lang po ang aking ginagamit. Alam ko kapag mag-search kayo, makikita ninyo yung iba kong Facebook. But, tatlo lang po yung account ko. Ito lang po talaga ang aking business account. Naiintindihan? Huwag na kayo magtanong kung si Ma'am Miley ba ito. Eh, huwag kayong sa syunga-syunga. Tingnan ninyo muna. 5 days. Ha? 5 days and 917. At 10K followers. And cover, June 4, 2023, 500 react. 65 comments. 90, oh, tingnan ninyo. Diyos ko, ang dami pa rin na hindi makaalam. Okay, so anyway, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga nagpapadala ng message. Okay? Anuhin ko lang to, basahin ko.
Ma'am, kamusta po kayo? Gusto ko pong personal talaga magpasalamat sa iyo pero hindi po natuloy ang uwi ko. Kasi po, sa totoo lang, pinigilan po ako ng asawa ko. Grabe ma'am, ganun kakatindi. Ngayon, hindi niya na ako kayang mahiwalay. Ngayon, hindi ako kayang mawala sa kanyang paningin. Super in love siya sa akin, ma'am, ngayon. Grabe ka, ma'am. Totoo po yung mga testimony na katulad ko. Hindi nga po ako makapaniwala na isa ako sa mga magme-message sa'yo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. Gagawin ko po ang lahat kapag nakauwi po ako. Ikaw po ang una kong pupuntahan. Maraming salamat, ma'am, sa pagtulong mo sa aming mag-asawa. Totoo po yun. Marami na rin po akong napuntahan. Katulad din po ng iba ng mga client mo. Marami silang napuntahan pero ikaw lang po ang nakatulong sa kanila. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng ginawa mo sa akin. Hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan. At doon po sa aking career, nagkaroon po ng improvement. Simula po talaga nagpaalaga ako sa inyo. Ang laki na po ng pinagbago sa akin. Hindi man lahat, pero alam kong ang laki po, ang layo-layo ko na sa dati. Ingat po kayo, ma'am, and maraming salamat. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa atin. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Okay? Bye-bye.